Mainit na kawali, maglagay tayo ng mantika. Sunod naman natin yung ating sibuyas at luya. Yan, haluin lang. Sunod naman natin yung ating bawang. Sunod naman natin yung ating hipon. Timplahan lang natin ng asin, paminta. Uy, ang dami. Haluin lang natin. Yan, kapag ganyan na, isunod naman natin yung ating tangkay ng kangkong. Haluin lang natin silang lahat. Takpan muna natin. Ilagay na natin itong dahon ng kangkong. Kalang marami pero mamaya konti na lang siya. Takpan muna natin. Buksan na natin para mahalo. Ayan, kumunti na siya. Haluin natin siya. Maglagay lang ako ng pampalasa, pero kung ayaw nyo naman ito, pwede nyo nang hindi lagyan. Buhos ko na rin itong gata. Ayan, mas maraming gata, mas masarap. Maglagay pa ako ng konting asin. Mas masarap pa ito sa laing ng gabi. Ayan, dapat pala ang hiwa nito is maliliit. Pero okay na yan. Maglagay ako ng siling haba. Kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga napakasimpleng ulam. Ayan, at luto na ang ating laing na kangkong. At isi-serve na natin ito.
Maraming salamat sa panonood!